Pa-slide-slide si Muning, akala mo pusa sa perya. Binuksan lang ang kurtina, kala ni Muning may multo. Ayaw ni Muning ng pedicure, kinagat si Doc. Tinusok ng laruan, umarte si Muning parang action star. Naglaro lang, biglang tumingin sa camera, vlogger yarn. Nasa spin dryer si Muning, akala mo nasa spa. Hoy human, pansinin mo ko bago ako magwala. Nagsha-shadow boxing si Muning, ready sa suntukan. Diretso takbo sa kwarto, may utang ka ano. Pusang mahilig magrembulan, ayon tuloy na suntok si boss. Isang kamay lang, talo agad si Muning. Na-starstruck si Muning sa sarili sa sahig. Sinubukan ng aso, pero bantay ulam si Muning. Hinalikan ng puwet ni Muning, ang saya pa niya. Yung bagong gising ka pa lang tapos gigisingan ka ulit. Napawaw si Muning sa halik, may kilig.